Isipin mo ito. May kausap kang matigas ang ulo, boss man, kamag-anak o isang taong pilit ipinipilit ang gusto nila. Ang lakas ng boses, ang tindi ng tono, parang sila pa ang tama. Pero deep inside, alam mong wala naman silang bigat sa sinasabi. Ngayon, tanong ko, nais mo bang magsabi ng isang linya na sobrang matalim at matino na mapapatahimik ang kahit sino nang hindi sumisigaw o nag-aaway? Ito ang sekreto na bihira ang nakakaalam. Kasi sa kultura natin, kadalasan ang iniisip, kung sino ang malakas ang boses, siya ang may autoridad. Kung sino ang agresibo, siya raw ang dapat igalang. Pero ayon sa Stoicism, maling pananaw yan. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa dami ng sigaw o sa tindi ng galit. Nakikita ito sa self-control, sa kakayahan mong magsalita ng malinaw, diretso, at may dignidad. At dito papasok ang limang responses na ibabahagi ko sa iyo ngayon. Mga linya na simple pero malupit ang epekto. Kaya nitong ihinto ang kahit anong gulo. Hindi dahil pinahiya mo ang kausap mo, kundi dahil ipinakita mong mas mataas ang level mo. Lalo na ang number 3. Kasi kung gagamitin mo ng tama, kaya nitong buwagin kahit ang pinakamagaling na manipulator. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo ng video na ito dahil tiyak gugustuhin mong matutunan at ma-practice ang bawat isa sa mga ito. At bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe kung bago ka pa lang dito, at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod na Stoic Wisdom Tips. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Response number 1. Hindi ko kailangan lakasan ang boses ko para maging tama. Isipin mo ito, nasa isang meeting ka. Mainit ang diskusyon at biglang may isang taong biglang tinaasan ang boses. Sa isip niya, kapag malakas ang tono, mas may bigat ang kanyang opinyon. Ganito rin sa bahay minsan, may sigawan, may patutsadahan, at sa dulo, hindi na mahalaga kung sino ang tama, kundi kung sino ang mas malakas ang boses. At syempre, nangyayari rin ito sa labas. Isang tao ang mag-aasta, sisigaw, at parang siya pa ang may karapatan. Pero dito papasok ang linya. Hindi ko kailangan lakasan ang boses ko para maging tama. Ito ay simpleng pahayag, pero sobrang matalim. Kasi sa mismong pagbigkas mo nito, ipinapakita mo na hindi ka papatol sa laro ng sigawan at init ng ulo. Pinapakita mo na hindi mo kailangan sumabay sa gulo para ipakita ang paninindigan mo. Kapag sinabi mo ito, may dalawang nangyayari.
Una, natatanggalan ng bisa ang sigaw ng kausap mo. Pangalawa, nakikita ng mga nakapaligid na may kontrol ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng ingay para marinig dahil sapat na ang lakas ng iyong mga salita. Sa Stoicism, ito ang tinatawag na composure, ang kakayahang manatiling kalmado kahit malakas ang bagyo sa paligid. Ang mga Stoic philosophers tulad ni Epictetus ay paulit-ulit na nagpaalala, "He who cannot control his tongue will be a slave to his emotions." Ibig sabihin, kapag hindi mo kayang pigilan ang sarili mong dila, ikaw ay alipin ng sarili mong galit. Pero kapag marunong kang magpigil, ikaw ang amo, ikaw ang may hawak ng sitwasyon. Subukan mong ilagay sa eksena, sa meeting, habang sumisigaw ang isa, ikaw ay kalmado, steady ang tono, at biglang sasabihin mo, "Hindi ko kailangan lakasan ang boses ko para maging tama." Tahimik ang lahat, hindi dahil pinahiya mo siya, kundi dahil naramdaman nilang iba ang antas mo. Sa bahay, kung may argumento, imbes na patulan ang mataas na boses, idirekta mo lang ang linya. Mapapaisip ang kausap mo, "Oo nga, bakit ako sumisigaw?" Sa kalsada, kung may taong mainit ang ulo, sa halip na patulan, sabihin mo ito. Bigla kang magiging kakaiba, hindi ka basta-basta matitinag. At yun ang punto, ang kontrol ay tunay na lakas. Hindi ang sigaw ang sukatan ng tama, kundi ang linaw ng pananalita at tibay ng loob. Sa bawat sitwasyon, tandaan, kapag sinabayan mo ang sigaw, pareho na lang kayong talo. Pero kapag pinili mong manatiling kalmado, kahit ikaw pa ang tahimik, ikaw ang tunay na panalo. Kaya sa susunod na makaharap ka ng taong malakas lang ang boses pero mahina ang argumento, tandaan ang linya. "Hindi ko kailangan lakasan ang boses ko para maging tama." Response number 2. Kung paano ka magsalita, mas nagsasabi ng tungkol sa'yo kaysa sa akin. Minsan, hindi sigaw ang gamit ng ibang tao para manalo sa argumento, kundi pangungutya, pang-aasar, o pangmamaliit. Nakaka-relate ka ba? Yung tipong may kausap kang pasarcastic, puro biro pero may kurot, o kaya ituwirang panlalait na nakabalot sa joke. Ang natural na reaksyon? Gusto mong gumanti. Gusto mong ipakita na hindi ka basta-basta. Pero tandaan, doon ka madalas natatalo. Kapag bumaba ka sa level nila, ikaw mismo ang nawalan ng kontrol. Dito papasok ang linyang ito. Kung paano ka magsalita, mas nagsasabi ng tungkol sa'yo kaysa sa akin. Isang simpleng pahayag, pero parang salamin na ibinabalik mo sa kanila. Hindi ka sumigaw, hindi ka gumanti ng insulto, at higit sa lahat, hindi mo sila pinatulan. Ang ginawa mo lang ay ipakita na sila mismo ang naglaladlad ng tunay nilang ugali. Isipin mo ang isang sitwasyon, may kasamahan kang biglang nagsabi ng masakit na biro tungkol sa'yo. Imbes na sumagot ng mas matalim, tingnan mo lang siya ng diretso at sabihin ang linya. Bigla silang mapapaisip, Kasi sa halip na ikaw ang magmukhang defensive, sila ang nagmukhang bastos. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ang pinakamagandang ganti ay ang hindi pagpakita ng parehong asal. Iyan mismo ang diwa ng Stoicism, na hindi mo kontrolado ang ginagawa ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kapag ginamit mo ang linyang ito, dalawang bagay ang nangyayari. Una, nawawala ang bisa ng kanilang panlalait kasi hindi ka naapektuhan at hindi mo sila pinansin sa paraang gusto nila. Pangalawa, ikaw ang nagmukhang mas mataas ang antas. Nakikita ng lahat na marunong kang kumalma at magpigil. At may dagdag pang benepisyo, kapag hindi mo ibinalik ang insulto, madalas napapansin ng nakakarinig kung sino talaga ang walang breeding. Ikaw ang nananatiling may respeto, habang sila unti-unting nawawalan ng mukha. Isipin mong nasa isang pagtitipon ka. May taong nanlait. "Ah, ganyan ka talaga, wala kang alam." Sagot mo. Kung paano ka magsalita, mas nagsasabi ng tungkol sa'yo kaysa sa akin. Tahimik ang paligid. Ikaw ang kalmado, sila ang na-expose. Sa Stoicism, ito ang tunay na lakas. Hindi ka madaling hilahin sa emosyon ng iba. Tulad ng sinabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." At dito, malinaw na reaksyon mo ang magtatakda ng respeto mo. Kaya tandaan, huwag mong hayaan na ang salita ng iba ang magdikta ng halaga mo. Dahil sa dulo, hindi mo kontrolado kung paano sila magsalita, pero kontrolado mo kung paano mo pipiliing sumagot. At kung pipiliin mo ang linya na ito, maniwala ka. Mapapatahimik sila. Hindi dahil pinahiya mo sila, kundi dahil pinakita mong mas mataas ka. Response number 3. Mag-usap tayo kapag kaya na nating maging magalang. May mga pagkakataon na hindi na talaga usap ang isang usapan. Imbes na palitan ng ideya, nagiging paligsahan ng sigawan, patutsadahan, at pagmamaliit. Lalo na kung ang kausap mo ay hindi marunong makinig, laging nag interrupt, laging pinipilit na gusto siya ang masunod, at tila ba debate show ang eksena. Sa ganitong sitwasyon, madalas dalawang opsyon ang naiisip ng tao, patulan o manahimik na lang. Pero may ikatlong paraan, isang mas mataas na antas ng paghawak sa sitwasyon. At iyan ang paggamit ng linyang ito. Mag-usap tayo kapag kaya na nating maging magalang. Mapapansin mo, simple lang ang linya, pero malalim ang bigat nito. Hindi ka umaatras, hindi ito pagtakas. Sa halip, ito ay deklarasyon ng prinsipyo. Ipinapakita mo na handa kang makipag-usap, pero hindi ka papayag na makipagbarumbado. Isipin mong nasa isang argumento ka, puro putol, puro sigaw ang kausap mo. Huminga ka ng malalim, tingnan siya ng diretso, at sabihin ng kalmado, "Mag-usap tayo kapag kaya na nating maging magalang."
Bigla nagbabago ang ihip ng hangin. Hindi na tungkol sa issue ang usapan, kundi sa standard ng respeto na dapat ninyong sundin. Sabi nga ni Epictetus, "You cannot control what others do, but you can control what you accept." At yan mismo ang ipinapakita mo rito. Hindi mo kontrolado kung bastos sila o hindi, pero kontrolado mo kung tatanggapin mo ba ang ganitong klaseng pagtrato. At kapag sinabi mo ang linya, malinaw, hindi ka tatanggap ng usapang walang respeto. Ano ang epekto nito? Una, napipilitang tumigil ang kausap. Kasi kung ayaw nilang sumunod sa standard na itinakda mo, wala nang saysay ang diskusyon. Pangalawa, ikaw ang nagmumukhang may composure. Hindi ikaw ang barumbado, ikaw ang nagtakda ng hangganan. Pangatlo, nakikita ng iba na may disiplina ka. Kasi imbes na magpadala sa init ng ulo, pinili mong igalang ang sarili mo. At huwag mong isipin na ito ay kahinaan. Sa totoo lang, ito ay isa sa pinakamalakas na pahayag na pwede mong ibigay. Kasi hindi lahat may tapang na huminto at sabihing, "Respeto muna bago tayo magpatuloy." Isipin mo kung gaano kalakas ang epekto nito sa pamilya, sa trabaho, o kahit sa kaibigan. Kapag narinig nila ito, mapapaisip sila, "Oo nga, walang saysay ang usapan kung puro sigawan at walang respeto." Sa dulo, ang linya na ito ay hindi lang tungkol sa pagtahimik ng kausap mo. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng emotional boundary. Isang paalala na hindi ka makikipag-usap sa paraang bababa sa dignidad mo. At kapag nakasanayan mong gamitin ito, makikita mong mas lumalalim ang respeto ng mga tao sa'yo. Kasi sa Stoicism, tandaan ito, ang tunay na kontrol ay hindi sa iba. Nasa kung ano ang tinatanggap at nililimitahan mo. At sa sandaling piliin mong igiit ang respeto, doon ka mas nagiging malaya. Response number 4. Mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito. Darating ang mga sandali na kahit anong paliwanag ang gawin mo, wala pa ring kwenta. Hindi dahil mali ka, kundi dahil ang kausap mo ay sarado na ang isip. Hindi sila nakikinig, hindi sila interesado na umintindi. Ang gusto lang nila ay manalo, kahit makasakit pa. At dito papasok ang linyang ito. Mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito. Isang simpleng pahayag, pero sobrang makapangyarihan. Dahil sa isang iglap, ikaw ang naglalagay ng period sa diskusyon. Hindi ka humihingi ng permiso, hindi ka nagju-justify, at hindi ka nagpapaawa. Diretsahan lang, tapos na. Isipin mong nasa sitwasyon ka kung saan pilit kang pinapainit ang ulo mo ng kausap mo. Ang bawat salita nila may lason. Ramdam mong unti-unti nang nauubos ang pasensya mo. Sa halip na sumabog, tumingin ka ng diretso at kalmadong sabihin, "Mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito." Ano ang epekto? Una, napupugto agad ang tensyon kasi pinutol mo mismo ang ugat ng away. Pangalawa, nababalik sa'yo ang kontrol. Hindi na sila ang nagdidikta ng takbo ng usapan, ikaw na. Pangatlo, ipinapakita mo ang sarili mong paggalang.
Na hindi ka basta papasok sa usapang walang saysay at nakakasira ng dignidad. Ayon kay Marcus Aurelius, "Choose not to be harmed and you won't feel harmed." At ito mismo ang ginagawa mo. Pinipili mong huwag hayaang masira ang loob mo. Pinipili mong protektahan ang kapayapaan mo kaysa ipilit ang huling salita. Maraming tao ang iniisip na kapag umalis ka sa usapan, talo ka. Pero sa totoo lang, mas malakas ang taong marunong huminto kaysa sa taong walang tigil na sumisigaw. Kasi ang tunay na panalo ay hindi nakukuha sa dami ng argumento, kundi sa kakayahan mong pumili kung saan mo ilalagay ang iyong energy. At tandaan, kapag nakita ng ibang tao na kaya mong tapusin ang isang toxic na usapan nang hindi nagagalit, lalo silang humahanga sa'yo. Nakikita nila na hindi ka basta-basta nadadala ng emosyon. Ikaw ang may disiplina. Isipin mo, sa pamilya o trabaho, kung gaano kalakas ang dating nito. Kapag may taong pilit pinapainit ang ulo mo at sagot mo lang ay, "Mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito," bigla silang mawawalan ng bala. Kasi paano ka pa nila aatakihin kung hindi ka na pumapayag? Ito ay hindi kawalan. Ito ay isang uri ng panalo. Panalo sa sarili mong damdamin, panalo sa dignidad, at panalo sa kontrol. Sa Stoicism, ito ang isa sa pinakamahalagang aral. Hindi lahat ng laban ay dapat salihan. At kung minsan, ang pinakamalakas na hakbang ay ang marunong tumalikod at piliin ang kapayapaan. Kaya sa susunod na makaharap ka ng taong toxic at hindi marunong makinig, tandaan lang, mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito. At sa mismong sandaling iyon, ikaw ang tunay na may hawak ng kapangyarihan. Response number 5. Iyan ang opinion mo at iginagalang ko, pero hindi ako sang-ayon. Hindi lahat ng argumento ay galing sa kaaway. Minsan, galing ito sa mga taong malapit sa atin, kaibigan, katrabaho, o mismong pamilya. At ang mas mahirap, kadalasan ang intensyon nila ay mabuti. Gusto ka nilang kumbinsihin, gusto nilang ipilit ang pananaw nila, o gusto nilang sundin mo ang desisyon na sa tingin nila ay mas tama. Pero ang problema, lumalagpas sila sa hangganan. At dito pumapasok ang napaka-eleganteng linya na ito. Iyan ang opinion mo at iginagalang ko, pero hindi ako sang-ayon. Bakit ito malakas? Kasi pinapakita nito na nakikinig ka, na hindi mo sila binabalewala, pero malinaw mong inilalagay ang boundary mo. Hindi ka nakikipag-away, pero hindi ka rin nagpapautos. Isipin mo, nasa hapagkainan kayo at pinipilit ka ng kamag-anak na sundin ang payo nila tungkol sa career o relasyon mo. Sa halip na mag-init ang ulo at sabihing wala kayong alam, pwede mong sabihin, "Yan ang opinion mo at iginagalang ko, pero hindi ako sang-ayon."
Bigla silang mapapaisip. Wala silang butas para salungatin ka kasi hindi mo naman sila iniinsulto. Pero malinaw na hindi ka rin bumigay. Ito ang tinatawag na emotional independence. Hindi ka alipin ng opinyon ng iba. Hindi ka nagdidesisyon batay sa pressure o guilt tripping. Sabi nga ni Seneca, "To be a slave to the opinion of others is the worst of all prisons." At kapag ginamit mo ang linyang ito, pinapakita mong hindi ka bilanggo sa pananaw nila. Ano ang epekto nito? Una, nagpapakita ng respeto. Kasi hindi mo sila binalewala, kinilala mo ang pananaw nila. Pangalawa, malinaw ang boundaries. Hindi ka papayag na ipilit nila ang gusto nila sa'yo. Pangatlo, mas lalo kang nirerespeto. Kasi nakikita nilang hindi ka madaling kontrolin o manipulahin. Ang kagandahan pa nito, hindi lang sa pamilya o kaibigan ito epektibo. Kahit sa trabaho, kapag may taong gusto kang pilitin, sundin ang direksyon nila na hindi mo nakikitang tama, pwede mong gamitin ang parehong linya. At kapag sinanay mo ang sarili mo dito, unti-unti kang magiging isang tao na hindi basta nadadala ng pressure. Nakikita ng mga tao na may sarili kang paninindigan at doon nagsisimula ang tunay na respeto. Sa Stoicism, ang ganitong klase ng linya ay hindi para saktan ang iba, kundi para protektahan ang sarili mong dignidad. Ito ay paraan para ipakita na marunong kang makinig, pero marunong ka ring tumindig. Kaya tandaan, kung gusto mong ipakita na ikaw ay bukas ang isipan pero matibay ang paninindigan, gamitin mo ang linyang ito. Iyan ang opinyon mo at iginagalang ko, pero hindi ako sang-ayon. At sa mismong oras na bigkasin mo ito, mararamdaman ng lahat na hindi ka madaling maikulong sa opinyon ng iba dahil ikaw ay malaya, ikaw ay matibay, at ikaw ay may sariling isip. Ngayong narinig mo na ang limang linya, pansinin natin kung gaano sila kasimple pero kaepektibo. Hindi mo kailangan ng sigaw, insulto, o mahabang paliwanag para magmukhang tama. Ang kailangan mo lang ay malinaw na isip at kontrol sa sarili. Balikan natin, hindi ko kailangan lakasan ang boses ko para maging tama. Para ipakita na hindi volume ang basehan ng katwiran. Kung paano ka magsalita, mas nagsasabi ng tungkol sa'yo kaysa sa akin. Para ibalik sa kanila ang bigat ng kanilang asal. Mag-usap tayo kapag kaya na nating maging magalang. Para magtakda ng standard ng respeto. Mas pipiliin kong tapusin ang usapang ito. Para protektahan ang sarili mong kapayapaan. Iyan ang opinyon mo at iginagalang ko, pero hindi ako sang-ayon. Para ipakita na may sarili kang paninindigan kahit may respeto. Kapag ginamit mo ang mga ito, hindi mo lang pinapatahimik ang ibang tao. Pinapaalala mo rin sa kanila na ang tunay na respeto ay hindi nakukuha sa lakas ng sigaw o sa panggigipit, kundi sa karakter at dignidad ng isang tao. Sabi ng mga Stoics, ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob, hindi sa kung paano mo pinapasunod ang iba, kundi sa kung paano mo pinipili ang iyong reaksyon. Sina Epictetus, Marcus Aurelius at Seneca ay paulit-ulit na nagpapaalala, Kung kaya mong kontrolin ang sarili mo, kaya mong kontrolin ang sitwasyon. At iyan mismo ang nakukuha mo sa paggamit ng mga responses na ito. Hindi ka na madaling mapikon, hindi ka na basta nabibitawan ng masakit na salita. Ikaw na ang nag-lead ng usapan. Kaya huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga simpleng linyang ito. Sa tuwing gagamitin mo sila, mas lalo kang nagiging tao na may presensya, may dignidad, at may tunay na respeto. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo. Alin sa limang responses na ito ang una mong gagamitin sa totoong buhay? I-comment mo sa ibaba, gusto kong basahin ang sagot mo. At kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Dahil dito sa channel na ito, tinutulungan kitang mag-isip, magsalita, at kumilos gamit ang karunungan ng Stoicism para mas maging matatag at mapayapa ang iyong buhay.